Mapapansin nyo sa account nyo or sa mga post, ang daming trolls. Yung mga biglang magko-comment, sabay-sabay sila, pagkakaisahan ka. Tapos, uh, pag-usapan natin, yun ang unang natin pag-usapan. Tapos, iisa yung naratibo nila. Depensahan, tapos pro-China ka. When you try to think about it, talagang scripted yung ginagawa nila. You know why? Meron kasing nag-hire na na mga consultant kuno. Eto galing to sa mga ano ha, galing to sa congressman mismo, okay? Sa House of Representatives, nag-hire ng consultant. And you know, you know anong funny? Ang Diyos talaga marunong, no? Nag-hire sila ng consultant para sa bawat congressman. Ang una, ang sabi, one hundred consultant per congressman. one hundred consultant per congressman, tapos bumaba ata. Okay? So eto, Martin Romualdez, iklaro mo to. Kasi yung, yung sweldo nanggagaling sa office ni Yedda ng mga consultant na yan. Okay? Yung consultant na to, uh, mga, um, ano sila, ang, ang turo sa kanila is to comment or post positive, positive things about the administration, especially Martin Romualdez, B B M, and Lam. Okay? So, eto, maraming ko, alam to ng mga congressman kasi may mga nakausap, may nakausap ang congressman at syempre, di ba, si Kong Dante, congressman din naman siya, di ba? So, anyway, to make the story short, nag-hire sila ng uh, mga consultant kuno uh, kasi ang sabi nila is, um, ang tawag dito, yun nga, mag-comment ng positive, uh, tapos i-bash or labanan yung mga negatibong comment sa online, sa so- social media. Aside from that is, hindi to fake news ha, hindi talaga to fake news. Kasi meron talagang tumawag sa akin at saka makikita niyo sa H O R, ang dami-dami nagte-training dyan. Okay? So, ang